Hello guys, for today's video guys, kay na buntagan na jud kog mata ana guys, tan-awa guys, hayag na jud kaayo guys. Kay nagsalig man nga walay klase, so nagpalangay-langay na jud og mata ana guys. So naggawas na diay ko ana sa muskit ug syempre pagmata nato kay magpasalamat ta sa Ginoo guys. Syempre pasalamatan nato nga nakamata pa ta, pasalamat ta nga gitagaan pa ta og another day sa atong kinabuhi ug magpray ta nga proteksyonan jud niya ang atong mga anak, atong family. Kaya magpasalamat jud ta bag-o ta magmata kay wala jud tay mahimo guys kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. So mao na siya, magpray jud ta guys kay para gabayan jud ta sa Ginoo sa atong mga trabaho karong adlaw. Ug nagawas na diay ko ana, nagsuklay og buhok guys kay magtrabaho na pud ta. Ug nagpapansin diay ning atong kitten guys, oh, na pure black, bagong ampon talaga ni namin guys, gibigay naman kay Princess. Din gikuha ko na ang aming kaldero guys kay may bahaw man siya nga naiwan, so ipakain na lang natin ito sa aming mga alaga guys. Bali yan lang talaga ang alaga naming pato na naiwan guys. Isa na lang rin siya kabahi guys, tapos walo ang kanyang anak guys. Din pagkatapos naglinis na lang ako din ng kaldero namin, bali kiskisan ko na lang ito bago magsaing ng kanin kasi nakalimutan ko siya linisin kagahapon guys. So ngayong umaga ko na lang siya linisin, tamang-tama pagkatapos ay magsaing na lang din ako guys. Damihan ko na pala guys ng pagsaing kasi dala na yan siya umaga hanggang gabi guys, kasi nga kawawa talaga ang ating dialysis warrior guys kung magbili pa siya ng kahoy kasi nga ang mahal din ng kahoy dito guys, fifteen pesos ang isang tali. So kailangan talaga namin magtipid, bali magsaing talaga kami umaga hanggang gabi na talaga guys. So magkain naman din kami kahit bahaw siya guys, okay lang din sa amin. Nagpaapoy na pala ako dyan guys at gumamit ako ng papel guys. Iwan ko ba kung katulad din kayo sa akin na nahirapan talaga magpaapoy. Basta ako nahirapan talaga ako magpaapoy guys, kaya gumagamit talaga ako ng papel guys. Ayan na guys, nag-apoy ng ating kahoy guys. Kaya takangan ko muna na siya guys ng ininit tubig guys na may himag, tapos may gabon guys kay ipainom natin sa ating dialysis warrior at saka nagainom din ako guys. So kung kumulo na guys ang tubig ininit guys sa takuri guys, so takangan ko yan siya ng kanin guys. Nagkilis na pala ako dyan ng bigas guys sa ating kaldero guys. Bali dalawang bisis, minsan tatlong bisis ko talaga yan siya uh, kilisan para malinis masyado yung ating kanin guys. Ayan, gisukat-sukat ko na guys kasi one is to one talaga ako magsaing guys kasi hindi talaga ako marunong magsukat-sukat sa kamay guys. Ayan, kikuha ko na muna ang ating takuri para mauna na talaga kaluto yung kanin natin. Kasi nga tanghali na talaga guys, kasi nga natanghalian talaga kami kagising, lalo na ako guys kasi tulog pa ang ating dialysis warrior. At ayan, nagluto na rin ako ng tinapa with egg guys. Bali yan lang talaga ang ulam namin. Kasi yan lang talaga ang nakayanan ng ating dialysis warrior guys. Kasi gahapon umulan guys, tapos kunti lang talaga ang pasahero. At ayan, kumain na ako guys. Thank you Lord for the blessing sa pagkain. Kain tayo guys. Tapos na pala kumain ang ating dialysis warrior guys. Nang una yan siya kumain guys kasi mag-inom pa yan siya ng gamot guys. Kaya yan, pa-relax relax na lang ang ating dialysis warrior guys. Sorry pala guys sa boses ko kasi nga gisipon ako guys, gipingot. Kaya dito na lang for today's video. Bye bye. God bless. Salamat sa pag-share, pag-follow. God bless you all.